Aries, ang pahiwatig kung may magiging pakikipag-usap, kahit malayo pa ngayong araw ay dapat napuntahan dahil may swerteng malalaman na magbibigay ng bagong idea na pwedeng kumita ng maayos. Ang iiwasan mo lang ngayong araw ay makisama muna sa mga kamag-anak kung investment ang pupuntahan dahil mahinang-mahina ang swerte. Kung ikaw ay mapipilit nilang mag-invest, at okay sa iyo ang pagpirma ngayong araw basta matagal mo nang napag-aralan, makakatulong sa pamumuhay ayon sa iyong gabay. At ang ugaling mabait ay huwag muna pairalin ngayong araw, para ang gustong magsamantala ay hindi magawa ng ibang tao para sa iyo, para maiwasan mo na rin ang hingi ng hingi ng pabor sa iyo, na kumukuha ng iyong swerte sa ibang gagawin. Sa pagmamahalan ngayong araw ay may sinyales na suliranin, basta ingatan lang magsalita ng pabigla-bigla, nang makaiwas sa suliranin. Mga masuswerteng numero, number 24 at number 9, number 30, number 17, number 22 at number 10. Taurus, may sinyales na dapat ay maging mahaba ang pasensya. Kung may dumating kang transaction o muling kayong magkita ng mga nakausap mo noon ay dapat mo nang pagbigyan, na pag-aralan ang kanilang proposal dahil may sinyales na okay na ang kanilang gagawin na pakikipag-usap, at ngayong araw ay mahina ang swerte sa pagpirma at sa mga tao na dalawa, ang kasarian kahit tama ka ay hindi mo mapipilit sa iyong gusto. Mas naaayon pa na iwasan ng wala kang maging gastos, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan sa pamilya ang pahiwatig kung may plano ng isang bakasyon, ay iyong ituloy dahil makakagawa kayo ng madaming positive energy para makakatulong sa pamilya, sa ikakaunlad ng kabuhayan. Sa iyong pera ay minamahal mo lang ang pwedeng mabigyan ngayong araw, nang mas maipon ninyo ang mga swerteng kaalaman sa pagkakakitaan. Sa trabaho ang pahiwatig ay maging maingat ka sa buong araw, dahil may sinyales na lahat ng iyong galaw ay may nakatingin, para hanapan ka ng pagkakamali, pag-iingat sa buong araw sa hanap buhay. Mga masuswerteng numero, number 15, number 8, number 25, number 40, number 17 at number 33.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay pagpapasensya sa mga kamag-anak, kung may biglaang dumating na ikaw ay dadalawin yun ang naaayon na gawin, at sa ibang deal na gustong magawa ay tumuloy ka dahil para magamit mo ang iyong katalinuhan at swerte, at ang pag-iisipan mo pa ngayong araw ay deal na mabilisan kahit okay ang sinasabi, ay pag-aralan pa ng husto para kung gustong sumama ay magagawa mong kumita, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ay pagmamasid sa miyembro ng pamilya, dahil pag hindi mo pinansin ay pwedeng magbigay sa iyo ng suliranin, suporta mo at advice ang kanyang kailangan, nang makaraos ng maayos at makaiwas sa pagluha. Sa trabaho ay maayos ang lahat ng mga gawain, ngayong araw ang dapat mo lang bigyan ng focus, ay ang kasama sa trabaho na matahimik ngayong araw, baka ikaw ay kinukuhanan lang ng kaalaman, mag-ingat ng walang makaabante sa iyo na ikaw din ang nagbigay ng kaalaman. Sa pagmamahalan, ay huwag maging masungit ngayong araw dahil baka doon mag-umpisa ang lihim na may magtampo sa iyo. Mga masuswerteng numero, number 29, number 11, number 34, number 13, number 37 at number 4. Cancer. Ngayong araw ang pahiwatig ay pinag-iingat kung may deal pag naging mapagmasid sa pupuntahan o kakausapin, ay madali mong magagawa na mapasaya ang iyong araw, o mas madali ka rin makakaiwas sa mga gusto nilang mangyari na hindi naaayon sa iyong pamamaraan, at kung may mag-aaya sa iyo sa malayong lugar, kahit pa matagal ng kakilala ay huwag ka nang sumama dahil baka ikaw ay makakuha ng ikakalungkot mo sa hinaharap, mas mainam na iwasan na lang ayon sa iyong gabay. May sinyales din na may makakatagpo kang mga dating nakakausap na mas mainam kung babae, ay okay ang aura ng swerte sa inyo pag nagkasundo sa mga gagawin. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay walang sinyales na problema, ang pagiging matulungin at laging masinop sa mga gawain ang mag-aangat sa iyo na pwede kang makatanggap ng papuri sa iyong boss. Mga masuswerteng numero, number 15, number 29, number 6, number 11, number 45 at number 10. Leo, ang pahiwatig ng gumagabay ay may maganda kang enerhiya ngayong araw, tumuloy ka sa mga plano mo na mga gagawin na pakikipag-usap, at pwede kang makagawa ng pabor sa iyo na makikinabang ka hanggang sa hinaharap.
Ang iwasan mo lang ay ang madali ka mapakiusapan dahil pakinabang lang ang gusto sa iyo kahit pa kamag-anak o kaibigan ngayong araw, at okay naman sa iyo ang makagawa ng pagpirma ngayong araw, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, ay kailangan nilang maging maingat sa paglalabas ng pera, dahil pwede sila makakuha ng kalungkutan sa ibang araw nila gawin ang pahiwatig na dapat mong mabigyan ng advice. At sa pera ang mga magulang at mga kapatid ang pwedeng mo lang matulungan ng maging maayos lalo ang kaisipan, sa mga gustong plano na gawin sa pagkakakitaan. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay walang sinyales na problema, maging malambing at lalong gaganda ang positive energy sa bahay ng ligaya at laging may gabay na maalagaan ang iyong kabuhayan. Mga masuswerteng numero, number 14, number 26, number 5, number 32, number 9, number 40. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay may masaya at good na energy. Kung may mga balak na gawin ay mas naaayon na ituloy na magagawa mong ilabas ang iyong kahusayan, at huwag ka muna gagawa ng kasunduan sa mga kamag-anak at kaibigan ngayong araw dahil walang swerte na maibibigay sa iyo. Mas mainam pa na ang mga ituloy ang mga plano ninyo ng minamahal, ayon sa iyong gabay. At kung may usapan na deal at kasama ang kapatid ay good pa rin para sa iyo, dapat kayong tumuloy ng makagawa ng plano ng isang pagnenegosyo. At sa pera ay pwede kang makatulong sa magulang at kapatid pag may pera kang extra at pag-unlad sa iyong pagkakaperahan. Ang bawal ay magbigay ng pera sa pamangkin o tumulong ngayong araw. Sa pagmamahalan ang maging malambing ay pwedeng magkaroon ng pagmamahalan na masaya sa gabi, at ikakaganda pa lalo ng positive energy ng buenas sa tahanan, at mga kutis. Mga masuswerteng numero, number 7, number 36, number 25, number 11, number 31 at number 23. Libra, ang pinapahiwatig ngayong araw kung may din ka sa lalaki na talaga namang iyong kakilala, mas mainam na mas maaga mong makausap para makagawa ka ng naaayon sa iyong kagustuhan, at ngayong araw ay may aura ka na biglang magiging mabait nang dapat mong iwasan dahil magagastosan ka at masasamantala ng ibang kausap. Pero kung mayroon ka namang dapat pirmahan ngayong araw ay dapat mong gawin, makakatulong sa iyo mga pangarap sa hinaharap, at huwag mong kakalimutan ang mga nasabi ng magulang pag-isipan mo at kung makakaya mong gawin kaagad ay mas maganda para makapagbigay ng kasiyahan sa bawat isa ayon sa iyong gabay. Sa pagmamahalan dapat ngayong araw ay maging mapagsuri ka, kung kaya mong ibigay ang pagtitiwala ay iyong gawin, pero kung nagdududa ka ay magmasid ka at makiramdam nang malaman mo ang tamang gagawin ng walang makapasok na magbibigay ng suliranin sa pag-iibigan. Sa trabaho mas maganda sa'yo ngayong araw ang maging matahimik at huwag na munang tumulong sa mga kasama sa trabaho. Mas mainam na i-focus mo ang iyong isipan sa sariling gawain nang mabigyan ka ng papuri ng iyong boss. Mga masuswerteng numero, number 8, number 12, number 40, number 18, number 36 at number 2. Scorpio, ngayong araw kung mayroon kang gagawing pakikipag-usap kahit sa kapatid o magulang ay iwasan mong maging mabait, mas mainam pa ang walang kibo at doon mapapansin mo ang tamang gagawin para masiyahan sila sa iyong magagawa. At ngayong araw ay may aura ka ng katalinuhan, gawin mo ang dapat mong gawin o kausapin dahil pwede kang makagawa ng isang bagong other income kung talagang iyong pag-aaralang mabuti, ayon sa iyong gabay ngayong araw. Sa trabaho, kung gagawa ka ng isang desisyon ay tingnan mo pang mabuti o pag-aralan dahil baka ikaw ay magkamali. Mas mainam ang manigurado para na rin sa iyong pag-asenso sa hanap buhay ang magagawa. Sa tahanan, ay maging maingat sa bawat kalusugan dahil may senyales na may muling dadalaw na hangin na nagbibigay ng ikay hina ng kalusugan, gawing mapagmasid para makaiwas sa gastos na tungkol sa kalusugan. Sa pagmamahalan, ngayong araw dapat may ugali kang mahaba ang pasensya para hindi kayo mapasok ng mga tukso, na mga salitang hindi dapat sabihin ng maging masaya ang araw sa inyong pag-iibigan. Mga masuswerteng numero, number 11, number 10, number 28, number 22, number 36, at number 5.
Sagittarius, ang pahiwatig sa iyo ngayong araw kung may dapat kang pirmahan ay iyong gawin dahil malaking tulong para sa iyo sa hinaharap ang iyong magagawa, at ngayong araw ay mahina ang iyong araw ng swerte kaya mas mainam na ipagpaliban mo ang ibang transaction na dapat mong puntahan. Kung may usapan naman kayo ng iyong minamahal ay siya ang pagtuunan mo ng oras, para magawa ninyo ang dapat na gagawin, at makakagawa kayo ng inyong gustong resulta ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, kung talagang naiinip ka ay mas mainam na lumiban muna sa pagpasok, nang magawa mo mag-isip kung ano ang tamang gagawin at sa ganoon sa muli mong pagpasok ay masaya na ang iyong aura para makagawa ng maayos na mga gawain ang pinapahiwatig. Sa tahanan, kung may dumating na bisita mas mainam na huwag mo nang kausapin, kung hindi ka naman nakita dahil kung magtatagal kayong mag-uusap ay pwedeng mag-iwan ng bad energy para kuhanan ka ng swerte sa iyong mga plano. At sa pera mas mainam na maging masinag ka, huwag ka munang tumulong kahit sa kapatid ngayong araw, para ang swerte mong pera ay lagi mong maibibigay sa minamahal ng lagi kay may positive energy sa mga gusto ninyong magawa pagkatungkol sa pera. Mga masuswerteng numero, number 27, number 25, number 8, number 10, number 36 at number 43. Capricorn, ang pahiwatig sa iyo ngayong araw gawin mo ang gusto mong dapat gawin, dahil may aura ka na kaya mong gumawa ng mga pakikipag-usap na kayang maging pabor sa iyo pag talagang nag-concentrate ka sa pakikipag-usap. Ang iiwasan mo lang ay ang iyong ugaling mabait dahil ang mga kausap ay mahilig lang gumawa na makinabang sa ibang tao, at iwasan mo rin muna ngayong araw ang magkaroon ng kasunduan na may pirmahan, dahil mahina ang swerte para sa iyo ngayong araw kung ikaw ay makakapirma ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera pag lumapit ang magulang at kung meron ka namang ekstrang pera ay dapat mong mabigyan, para ang kanilang mga dasal ay lalong magpapasigla ng iyong kabuhayan.
Sa pag-ibig, kung mayroon ka na dapat nang tapusin na usapan sa iyong kasintahan, ay mas mainam na iyon ng gawin para mas malalaman mo ang dapat mong magagawa tungkol sa inyong pag-iibigan ang pinapahiwatig. Mga masuswerteng numero, number 25, number 31, number 9, number 45, number 2, at number 27. Aquarius, ang pahiwatig ngayong araw mas makakainam sa'yo ang maging walang kibo sa mga gagawing pakikipag-usap sa ibang tao o maging sa kapamilya dahil doon mo malalaman ang mas mainam na magagawa, at ngayong araw ay may ugali kang biglang magdududa pagka ikaw ay nagduda sa kausap, ay lumayo ka na dahil senyales yun na wala kayong mapagkakasunduang maayos, at kung may mag-aaya sa iyo sa malayo para sa isang pagkakakitaan ngayong araw, ay huwag ka nang sumama dahil gusto ka lang isama para ikaw ang gumastos ayon sa iyong gabay. Sa pagmamahalan ang dapat lang na maging ugali mo ngayong araw, ay magmasid bago ikaw magsasalita para walang maging bigla ang suliranin dahil kung magkakaroon ng suliranin ay hina ang good vibes ng swerte sa inyong mga gagawin. Sa trabaho, ang pahiwatig lang ay gumawa ka ng maaga pumasok dahil doon magsisimula para ikaw ay mabigyan ng papuri ng iyong mga superior at maayos mo lahat na magagawa ang dapat na magawang trabaho. Mga masuswerteng kulay at numero, number 6, number 19, number 42, number 12, number 33, at number 27. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig kahit mayroon kang schedule na dapat ng kausapin tao, ay mas mainam na iyong ipagpaliban dahil may senyales na wala kayong mapagkakasunduang maayos, dahil mas nagmamarunong ang makakausap, at kung mayroong pang mga alinlangan sa isipan, mas makakainam sa iyo ngayong araw na pumunta sa bahay ng Diyos. Sa iyong pagdarasal ay doon ka makakaalam ng mga solusyon na kayang ibigay sa iyo habang ikaw ay nagdarasal, ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ay mas makakainam ngayong araw na huwag kayong tumanggap ng bisita dahil ang mga bisita na makakapasok sa tahanan ay mag-iiwan lang ng bad energy na mga pagtatalo sa kabahayan. Sa pagmamahalan, pangunawa mo ang dapat ngayong araw para walang mapasok na suliranin sa inyong pag-iibigan ang pahiwatig. Mga masuswerteng numero, number 10, number 32, number 45, number 29, number 4, at number 40.